Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, ang batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kaalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde.
Napakahalaga na ang mga kayamanan ng Western Philippine Seas ay talagang pag-usapan natin. Ito nga po, pinag-uusapan at uh, tatalakayin pa natin ang mas ma- mga issues na kaugnay dyan sa uh, kayamanan ng Western Philippine Seas at sino nga ba ang talagang nagmamay-ari at may karapatan. Ibabase po natin yan sa history, no? At saka siyempre, yung mga unang-unang mga kwentong katotohanan, ha? International laws. Eh parang panalo na tayo dyan, ha, di ba? <laughs> Eh ano ang hirap, nanalo na tayo sa international law. But then until now, we cannot claim it, no? Parang ang dating eh, uh, binabraso tayo, no? Pero alam naman natin ang ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos Junior na talagang meron din siyang uh, uh, matibay na ano na na paninindigan na hindi kahit kailan sa atin ang Western Philippine Sea. Okay, sa alright, di ba ba? Eh, yan ang talagang isa sa mga pinupuri natin sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior At alam natin na hindi niya pababayaang mapunta sa kamay ng mga Tsekwa. <laughs> Di ba? O, eh, sabi nga po, eh, mga nakaraan, parang binenta na tayo sa mga Chinese, eh. Di po ba? Uh, yun ang nangyari. Pero uh, kaya nga po yung iba sinasabi, mga taksil, palumara at sukab. Yung mga nakaraang ano daw, hindi natin alam kung sino yan. Pero uh, dahil wala tayong sapat na ebidensya, hindi tayo maka, makapag-mention ng pangalan. Pero nababasa ho natin at nakikita sa mga uh, ano ho, sa social media, no? Uh, ang tatapang ho ng mga nasa social media, talagang pagbumirada ng banat, talagang banat. Pero tayo ay tayo po ay uh, Ano tayo, kalmado kasi ang, ang ginagawa po natin, bubusisiin muna natin ang issue at syempre wala tayong kakampihan. Yung katotohanan at pawang katotohanan lamang ang ating pong ibabandila dito sa Elizalde Broadcasting. Kasi ano lang ho tayo eh, nasa gitna po tayo eh. Ang kailangan lang po natin, ang layunin ng ating broadcasting ay maiparating ang tumpak, tama at makabuluhang mga impormasyon para sa lahat ng ating mamamayan. Sapagkat uh, kailangan nating mga mamamayan ang malaman ang mga kaalaman hinggil sa ating bansa, no? Kasi kumbaga sa ating sariling tahanan, kailangan alam natin talaga ano ang pag-aari at gaano kalawak ang ating uh, ano kay ang ating pag-aari sa uh, sa ating bansa na yan. Bagamat may mga karatig po tayong mga bansa at na kailangan nating i-assert kung ano man yon. At yan, ang, yan ang ating pag-uusapan. And so, yan ho yung mga yan ho yung ating pag-uusapan, mga kayamanan ng Western Philippine Sea. Bakit po Western? Dalawa raw po kasi yan eh. Ano yon? Uh, Western Philippine Sea. Uh, ibig sabihin ho, plural, dalawa. South China Sea at West Philippine Sea. Yan. Maliwanag, ano? Pinag-aagawan at isa napapabayaan. Wow. Uh, yan ho talaga dapat natin malaman bilang isang bansa na kasama dyan sa usapin na yan, no? Uh, pinag, pinag, uh, ano, pinag-aagawan yung nine dash line, South China Sea po yan. Hanggang saan ang sakop ng nine dash line na yan na sinasabi. Sa West Philippine Sea po, yung Spratly Islands, ah, ah, Verde Islands kasama ay napapabayaan. Yung ah, Verde Island Passage, sabi po, napapabayaan. No? Tanong, ito po tanong eh, no? Sino nga ba ang may karapatan? At ano ang basihan ng karapatan? Yan po ah. Nako, eh dapat to malaman natin lahat yan. Pero uh, linawin muna natin, ano nga ba ang pag-uusapan nating kayamanan? Usapin ng likas na yaman. Yan po. An- ano ba yung usapin ng likas na yaman? No? Eh, yan o, pag-uusapan natin, yung eh, usapin ng likas na yaman. Ah, ito nga po. Uh, sabi nga ho, ang Western Philippine Sea Ayan ho. Ano ho yung mga kayamanan dyan? Siyempre, yung tubig. Ba't ho kayamanan? Aba, eh, dinadaanan po yan ng ano, ng mga barko mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ha? Amerika, kung saan-saan, galing sila, uh, India, et cetera. Lahat ng bansa, doon ho dumadaan. So, yan. Ang kayamanan niyan, dinadaanan ng mga barko mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ah, ang mga barko na mula sa iba't ibang panig ng mundo ay tinatawag na International Shipping Lane, yung lugar na yan. Hindi po ba? So ano pa ba yung mga kayamanan na pinag, uh, eh, nga ho, eh, uh, pinag-aagawan? Yung mga isda, hindi po ba? Iba't ibang uri ng yamang dagat. May kasama dyan perlas, mga, mga tanim na kung saan-saan ay talagang yamang dagat, hindi po ba? At syempre, Uh, sinasabi nga po, yung mga barko, eh, balik muna tayo sa barko, may nakalimutan po ako. Yung mga barko mula sa Indian Ocean papuntang Pacific Ocean, nasa, nasa sentro ng South sa uh, East Asia, Western Philippine Sea. Alam niyo po ba kung anong ilang tao mula sa India? Isang bilyon. Hmm, ngayon. At sa China, one, more than one billion na sila ho ang population. And so, mga major consumers, hindi po ba? Ano ibig sabihin? Eh, sila ho ay mga tagapagtangkilik ng mga nakukuhang yaman sa ilalim ng karagatan at ng dagat. Yan, sabi. Eh, sa kaya nga sabi ho, ano ba yung mga uh, kayamanan na yan? Mga isda. At syempre, number one, oil. Oil, no? Yung oil ho. Ang dami, no? At sinasabi ho natin na kaya nga ba ho yun ay ayaw bitawan, ayaw bitiwan ng China ang pagkiklaim na yan. At uh, gusto niya, kaya talagang sinasabi, ay sila daw ang may-ari. Mm, no, sinasabi, yung sila, sila daw ang may-ari ng South China Sea. No, yan po. Ano ang dapat nating gawin na mula sa uh, mula sa mga ganyang mga um, na, na nakikita natin at ginagawa ng China? Eh, kailangan ho natin na lagyan ng mga datos. Halimbawa, ano ba yung lugar na tinatawag na Western Philippine Sea? Gaano po ba yung kalaki? No? Eh, ba, dapat sukatin na. At nang malaman po ng madlang bayan ng Pilipino, uh, ano talaga at uh, sinasabi, eh, atin ba yan o sa kanila? Yan. Sa Sustainable Development Goal ng United Nations, una, yung buhay sa ilalim ng tubig, dapat pangalagaan. Mga isda, um, lahat na ho. Siyempre, at siyempre yung oil na kung saan eh, mayaman din ang karagatan. Sinasabi po, Sinusuportahan din ng dagat ang buhay sa lupa. Abay, totoo po yan. Di po ba? Ano, sa paano paraan? Eh, saan ba ho kumakuha ng pagkain yung mga tao dyan? Di po ba? Yung ang mga fisherman natin. Eh di syempre, sa ilalim ng sa karagatan, sila ay mga mangingisda. At kung sila'y sineswerte-swerte, eh baka makakuha pa sila ng ibang mga um, much ano ho, uh, valuable na mga lamang dagat tulad ng, may perlas ba dyan? Perlas ng silangan. <laughs> Okay sa alright, di ho ba? At saka yung iba pang mga uri ng isda na hindi pa nakikita sa, sa ibang parte ng daigdig, kundi nandiyan dyan. No po ba? At sinasabi nga po rito, kinakailangan lang uh, diyan papasok. Alin ho yung papasok? Papasok dito ang usaping climate action. Yun. Bakit po? Eh kasi napapabayaan nga po, ano yung climate action na dapat natin gawin? Eh siyempre, pangalagaan po ang karagatan, no? Kasi ang karagatan po ay sumusuporta sa mga tao sa lupa. Kaya naman dapat, eh pangalagaan din natin sila para hindi tayo mawalan ng suporta ng, mula sa karagatan. Di po ba kasi binigay ng Panginoon sa atin yan? Dapat papangalagaan natin, hindi natin ika nga pababayaan o lalasunin sa mga sa pamamagitan ng kapabayaan ng sangkatauhan. Di po ba? Pinagtatapunan ng mga kung ano-anong mga waste materials mula sa lupa. Eh pagka ganyan ho, baka maparis ho yan sa Pasig River. Bulati na lang ho mabubuhay doon. <laughs> Sabi nga ho, pagka daw ang isang tao ay nagpakamatay, nagpalunod dyan sa Pasig River, hindi ho siya mamamatay sa lunod, sa bantot o sa amoy at sa karumihan ng Pasig River. But not now. Not now. Kasi po, may ginagawa na ang uh, City Government of Manila. Eh, of course, nakita ho natin ang malaking pagbabago ng Pasig River. Dati po, Sus Mariosep, maraming mga kung ano-anong mga basura dyan kasi yung mga squatter, wag naman magagalit sa atin na nakatira dyan, ginagawang kubeta, tapunan ng mga kalokohan ng mga, mga basura nila. Pero ngayon, hindi na ho. Malinaw na. Medyo malinaw na ang Pasig River. Kasi minsan ho, sumakay ako nung, ano ba tawag doon? Yung nagpa-fly na ferry boat. Yes. So, nakita ko ho eh. Medyo nakakatanaw ka na sa ilalim ng ilog, Pasig. Dati, pag tumanaw kayong ganyan, wala kayong makikita kundi itim. Dahil ano, Polluted nga po, di ba? Polluted ng basura at mga kung ano-ano. At pambihira, hindi kayo makakita siguro ng isda doon. At kung meron man, baka nakakatakot kainin. Baka malason pa tayo. But not now. Sabi nga po, thank you very much sa ating gobyerno, sa ating national government, sa city government of Manila. Hindi po ba? Ang ating mga mayor at ang kapangsakul-, pansala-, pangkasalukuyang mayor, di ba? Si uh, Mayor Lacuna, uh, Honey Lacuna, na hindi rin niya pinapabayaan mula sa kamay ng mga nakaraang mayor. Di po ba? Ay they continue to protect and ano po, clean the Pasig River. Yan ho. Alam niyo naman, yung mga Pasig River na yan, ang Pasig River ay tuloy-tuloy sa karagatan po ng Manila Bay. And then, papunta sa mas lalong karagatan. Di po ba? Yan. Kaya nga po, napakahalaga na ang mga kayamanan ng Western Philippine Seas ay talagang pag-usapan natin. Ito nga po, pinag-uusapan at uh, tatalakayin pa natin ang mas ma- mga issues na kaugnay dyan sa uh, kayamanan ng Western Philippine Seas at sino nga ba ang talagang nagmamay-ari at may karapatan. Ibabase po natin yan sa history, no? At saka siyempre, yung mga unang-unang mga kwentong katotohanan, ha? International laws. Eh parang panalo na tayo dyan, ha, di ba? <laughs> Eh ano ang hirap, nanalo na tayo sa international law. But then until now, we cannot claim it, no? Parang ang dating eh, ah, binabraso tayo, no? Pero alam naman natin ang ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos Junior na talagang meron din siyang uh, uh, matibay na ano, na, na paninindigan na hindi kahit kailan sa atin ang Western Philippine Sea. Okay, sa alright, di ba ba? Eh, yan ang talagang isa sa mga pinupuri natin sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior At alam natin na hindi niya pababayaang mapunta sa kamay ng mga Tsekwa. <laughs> Di ba? O, eh, sabi nga po, eh, mga nakaraan, parang binenta na tayo sa mga Chinese, eh. Di po ba? O, yun ang nangyari. Pero ah, kaya nga po yung iba sinasabi, mga taksil, palumara at sukab. Yung mga nakaraang ano daw, hindi natin alam kung sino yan. Pero ah, dahil wala tayong sapat na ebidensya, hindi tayo maka, makapag-mention ng pangalan. Pero nababasa ho natin at nakikita sa mga uh, ano ho, sa social media, no? Uh, ang tatapang ho ng mga nasa social media, talagang pagbumirada ng banat, talagang banat. Pero tayo ay tayo po ay uh, ano tayo, kalmado kasi ang, ang ginagawa po natin, bubusisiin muna natin ang issue at syempre wala tayong kakampihan. Yung katotohanan at pawang katotohanan lamang ang ating pong ibabandila dito sa Elizalde Broadcasting. Kasi ano lang ho tayo eh, nasa gitna po tayo eh. Ang kailangan lang po natin, ang layunin ng ating broadcasting ay maiparating ang tumpak, tama at makabuluhang mga impormasyon para sa lahat ng ating mamamayan. Sapagkat uh, kailangan nating mga mamamayan ang malaman ang mga kaalaman hinggil sa ating bansa, no? Kasi kumbaga sa ating sariling tahanan, kailangan alam natin talaga ano ang pag-aari at gaano kalawak ang ating uh, ano kay ang ating pag-aari sa uh, sa ating bansa na yan. Bagamat may mga karatig po tayong mga bansa at na kailangan nating i-assert kung ano man yon at buong tapang nating ipaglaban sa pamamagitan ng sa pamamagitan po ng mapayapa hanggang sa kakayanin ng ating bayan. Yan po. Kaya tayo pong lahat ay nagpapasalamat sa ating mga viewers, listeners. Sabi ho ni Mister Justin Gatox Pekiro, Asi Pasig City. Thank you very much for watching. Salamat po sa inyong ma maayos na papan- pamamatnubay sa ating uh, mga programa. At syempre, gusto ko pong pasalamatan ng ating mga kaibigan. Uh, yun, Asi Pasig City, Asi Manila. Ayan, Justin Gatox Pakiro. Maraming salamat po. Mm. At uh, very soon po, eh, gusto namin kayo imbitahan dito sa ating studio na sana po ay magkaroon tayo ng collaboration para sa maayos na broadcasting ng ating mga, ng mga nararapat nating iparating po sa ating mga mamamayan para malaman ng buong uh, bansa na ang ating pong programa, ating um, kumpanya ay talagang naglalayon na magkaroon ng uh, pagkakataon na, na, na magbigay ng mga ano po, makabuluhang balita at makatotohanan. Yan. Wala po tayong kinakampihan dito. At tayo po ay uh, ika nga po nagre-research mabuti. Sabi ho ni Justin Gatos Pekiro, mabuhay Broadcasting System, Progressive Broadcasting Corporation, Breakthroughs and Milestone Productions International. Yan. Welcome po. Maraming maraming salamat sa inyo. At uh, ngayon po, gusto kong bago tayo magpaalam, gusto ko pong batiin ang ating mga kaibigan. Yung ating pong kaibigan na pumasyal dito sa ating bansa, si Miss May Soner Garcia, na alam ko she will be back very soon sa Amerika, sa in, in particular sa ano ho, sa California on the twenty-second of this month at may plano kaming magkita. Eh, just let me know when, where and when, no? At siyempre, hindi ko pababayaang makaalis ka ng Pinas na hindi tayo magkita. Malaki pong uh, bahagi siya ng uh, buhay ng inyong kaibigan, Mel Elizalde po. At siyempre, uh, nais ko pong batiin yung ating mga kasama sa school na aking pong pinagturuan for so many years. Ang mga Arellano, eh, mga Arellano teachers, kumusta kayong lahat dyan? Ang aking pong brilliant na inaanak, Missus Salve Todok. Ayan, uh, Ra- uh, Robles, yes. At siyempre, yung ating pong former principal, uh, Doctor Loida De Diaz. Kumusta kayo, ma'am? Parang di ko na kayo naririnig. Ah. Namasyal ba kayo? Opo. I'm just worried about you, ma'am. And of course, our uh, former principal din, na late, uh, very lately ay na-promote po siya, napunta sa Jose Abad Santos High School. Walang iba kundi si Sir Boots uh, Jones Boots Locara. Opo, thank you very much for accommodating us, sir, last uh, December thirteen. Maraming salamat po at sang-ayon nga po sa aking mga kaguro dati, ay talagang mahal kayo ng mga Arellano teachers. Thank you very much po and good luck po sa inyong bagong assignment. Uh, Principal four ng uh, Jose Abad Santos High School. At siyempre, yung mga kaibigan po natin, mga kapitbahayan sa Pacita one, ang Gomburza Homeowners Association at Pacita one ay, uh, Homeowners, ay na, nalalapit na po eleksyon natin para sa mag-elect ng chairman. Eh, siyempre, alam na natin kung sino chairman natin. Opo ba? Di ba? Kasi balitang balita na. Bagamat ngayon lang po ako nakipagbalitaan, recently lang sa aking mga kapitbahayan, for more than forty years ko silang kapitbahay, but then eh, ako po ay humihingi ng paumanhin na hindi ko po halos lahat kilala sila. Ang alam ko lang yung nasa harapan ko dahil I'm so busy during my days na nagtatrabaho po ako sa Manila bilang isang public school teacher. So very early in the morning, I should uh, be ano ho, uh, prepared to pumunta po sa Manila kasama yung aking mga anak na kung saan sila po ay high school noon sa dito sa mga private school dito sa Manila. And so pag uwi ko gabi na, although my classes start at seven and ends at one, meron pa po akong pinagkakaabalahan because noon pa po ay nahilig na po ako sa broadcasting and finally I was able to uh, uh, ano po, uh, na-recognize na rin po ako ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster, because I took the examination that was long time ago, so many years uh, ago, no? And so, yan po, uh, dahil sa yan ay, ay isa sa mga dream ko, maging broadcaster. At uh, ito nga po, hanggang sa ako po ay nag-retire na, Ito na lang inaasikaso ko because I wanted to be of service to our people as a broadcaster in eh, any way po na maaari kong gawin. At kaya nga po, oh, meron pa pala ho isa, Miss Emilia Victoria Yamagiwa is watching. Thank you very much, ma'am. Yes. Uh, sounds, ano po, uh, Japanese ang apelyido ni ma'am, no? I think she is married to a Japanese, no? Uh, thank you so much, ma'am. Ah, nakikita ko po yung mga post nyo sa Facebook. And paumanhin, minsan po, sobrang busy natin. So, I was not able to, uh, yung ano po, ma- uh, magbigay ng mga uh, salita sa inyo sa ating Facebook. But then, I'll try my best. Thank you very much, Miss Emilia Victoria Yamagiwa. Thank you so much for watching. So, hanggang sa muli po, mga minamahal nating taga-subaybay, please don't forget to like us, follow us, and share, and of course, subscribe us sa ating pong YouTube channel, sa ating Facebook channel, ang Elizalde Broadcasting. At lagi ko pong ipinapaalala, I always say, I love you all. Bye-bye.